Hello, good afternoon everyone and welcome po sa aking YouTube channel. And this time, yung pag-uusapan naman natin is all about yung AI system ni Shantahl Direct Sales at kung paano ba ito mag-work sa atin. Okay? So, itong AI system na paano ito makakatulong sa atin. Okay? And gaano ba ito kabilis? Okay? So, ipapakita natin dito at pag-uusapan natin dito how does it work talaga yung AI system ni Shantahl Direct Sales. Okay? So, but before natin pag-uusapan, so ito yung una, natural. Magpakilala muna ako sa hindi pa nakakilala sa akin. Okay, so mga kapatid, ako po si Randel Segovia or Coach. Shall call me Coach Randel Segovia. Okay, and ako din yung ina-assign ng company National Network Development Manager, and at the same time, isa din po akong Executive Director ni Shantahl Direct Sales. At background, isa akong mechanical engineer by profession, 20 years employed, and 7 years experience in network marketing, 4 years in online marketing, founder ng Shantahl Success Achievement Program, founder ng Discovery Summit, team builder and public speaker, offline and online coach, founder ng Dream Strikers International dito sa Shantahl. Okay? Now, ito na yung pag-usapan natin. Paano ba yun? Ano ba yung tinatawag nating AI system na ginagamit sa compensation plan ni Shantahl Direct Sales? So, what is AI system for dual compensation? Okay, now, ito yan. Ang dual compensation ni Shantahl was na official siya last June. Okay, and this AI Builder is na i-launch natin last August 27 dito sa Cebu and then sa Manila last July 30. Now, itong tinatawag natin AI Builder or Team Pro Builder, ito po'y isang fully automated AI system na. Okay, fully automated na po ito. Bakit? Kasi lahat na po dyan ay dinadaan na po. Natural, digital na kasi. Okay? So, meron yung landing page, capture page, integrated ordering system from website to logistics, fully automated follow-up, system through SMS, Messenger, and emails. So, yan po yung kagandahan. This time, emails muna yung ginagamit, okay? Auto-positioning na, system for affiliates, and sa Pro, may business builders na din tayo. Now, ito na yon. Since si Shantahl ay e-commerce and dropshipping company at gumagamit, at ito yung talagang we are with, ano, we are in sa, you know, sa ginawa nating negosyo is yung nag-a-ads, okay? So, may nagta-traffic din ito pag ginagamit itong AI natin. Okay, now, doon sa ano mo, sa AI, may landing page tayo. Okay? So, itong landing page natin na nasa AI na, doon makikita yung mga videos, so video sales letter na kung saan makikita nila kung ano ba yung business ni Shantahl, ano, may mga business testimonies, mga training courses. Now, sa ending part, since nag-fill up ka ng ano mo, ng you know, yung information mo or details mo. Okay? So doon, the moment nag-fill up ka na sa ating AI Builder, ang mangyari, meron ng power line. So since nag-fill up ka na, meron ka ng account, okay? So naipasok ka na sa power line. For example, dito sa Rica, si Rona, si Ruth, si Rick, si Mike, si Rose, at saka si Ann. Now, ito, naka-power line sila. Okay? Hanggang sa kailaliman po yan. Okay? Now, silang lahat na nag-click ng landing page mo sa website mo, ang tawag sa kanila ay tourist. So, nagtutour yan, nagkikita, nagche-check, tinitingnan. The moment nag-fill up sila, okay, di ba, naka-fill up na sila dyan, ifa-follow up po sila. May welcome message yan. Okay? Ifa-follow up po sila ng system. Okay? So, ifa-follow up, i-welcome. Kasi, ang gusto ni system, ni AI, kasi, no, kasi since nag-fill up ka, interesado ka. Tama? Now, itong system natin is may cut off to every week, every Friday, na ikaw, the moment nag-tour ka na dyan at may mga information na sila sa'yo, yung AI natin, ifa-follow up ka. Kasi yung mga naka-line up dyan, okay, since interesado yan, ino-notify yan ng ating AI na, hello Rica, meron ka ng downlines. Ito, makikita mo naman sa power line. The moment merong mag-upgrade, okay? The moment merong mag-upgrade, i-notify ka din na, hey, Rica, may nag-upgrade sa'yo. So, dapat mag-upgrade ka na din. Kasi ikaw yung nauna. Okay? Now, since Rica ay hindi talaga nag-upgrade, kasi hindi natin alam kung anong reason. Now, pagkatapos ng cut-off, automatic na yon since hindi si Rica nag-upgrade, since si Ann ang nag-upgrade, pag natapos na yung cycle, si Ann ay magiging upline, si Rica ay magiging downline. Okay? So, since si Ann ang nag-upgrade with the AI Builder, natural siya yung magiging upline. Okay? Now, eto na. The moment siya yung nag-upgrade, natural, ito na, dito na makikita how does it work, the team builder of AI system. Okay? So, ito na, si Ann. Now, sa ating AI Builder, meron doong switch. Okay? So, isi-switch mo, it's either left ba or right ba or alternate. So, since may extreme left ka, extreme right, ngayon, siniswitch mo sa right. Yung mga lahat na andon sa power line, pina-follow up yun ng AI. The moment may mag-upgrade doon, automatic, since nakaswitch ka sa right, ibabato yan sa right ni AI Builder. Okay? So, ibabato yan. Now, nakita mo na, uy, may mga pumasok sa right. Wow, pwede kong i-switch ulit sa left kasi may switch eh. Okay, so ngayon, lahat na naka-power line, lahat ng mga mag-upgrade doon, ibabato na naman yan sa left side. Okay? So, yan po nagtatrabaho ang ating AI Builder. And ito pang kagandahan. Hanggang sa kailaliman po yan. Now, yung mga talagang tinatawag nating mga networkers. Kasi normally, if you have this talagang nagnenegosyo ka with this kind of industry, talagang gusto mong naturally share mo business mo eh. Kasi business ito eh. Now, itong ginawa mo dati, yung nag-prospecting ka, yung nang-invite ka, meaning invitation, nagpe-present ka, nag-follow up ka, nag-close deal ka, ito yung ginagawa mo dati, traditionally, this time, since may AI na tayo, hindi mo na ito gagawin, option mo na lang. Eh bakit? Kasi may AI na tayo eh. Na siyang namomorspect. Kasi ina-ads mo ito eh. Magkiklik sila doon, makikita lang nila. So wala na silang gagawin. All they have to do is to click, watch the video, yun. If nagustuhan nila, Then, they can upgrade. Okay? Ang kagandahan dito, hindi lang ito. Meron pa yung auto spillover kasi si AI nang gagawa doon. Hindi ka na mamimili pa saan mo ilalagay. Placement? Yes. And encoding kasama. And good thing here, itong AI natin, since naka-ads ito, 24/7 yan. Magwo-work sa'yo. Yan kaganda ang ating AI. Okay? So this time, ipapakita ko kung ano ba tong AI na to. Okay? So eto na. Okay? Change lang ako para maano natin. So, magde-demo tayo kung ano ba yung AI natin. Okay? Iti-demo natin. Okay? So, ito na po. Okay. Lahat ng mga nag-upgrade may AI. Okay? Lahat ng mga nag-upgrade may AI. So, since ito, may ano na, dito ka sa taas, aibuilder.pro, then log in. So, yung since ano ka na, Shantahl member ka na, mayroon kang AI Builder. Ganito po yun ang paano gamitin ang ating AI Builder. Ngayon, like sa akin, ito yung username and password ko. So, ilalagin ko yan, sign in ko yan. Dito makikita yung AI Builder mo. Okay? So, makikita mo dito sa dashboard mo, meron yan. Okay? So, may dashboard, may training library, may referrals, may account, may logout. So, makikita mo dito yung power left mo or extreme left mo at extreme right, makikita mo dyan. Okay? So, ano ba yung, sino ba yung, ano, since itong, ano mo, itong AI Builder mo, at ito yung i-ads natin. Okay? So, ito lang yung kunin mo. Ito yung referral link mo. At doon mo na, like, na ads mo na. Ang kagandahan dito, pag nag-click sila doon at makapasok sila doon sa builder mo, doon na nila makikita yung sinasabi ko kanina. Pinapakita ko lang dito, ito yung actual na AI builder natin. Okay? So, since sa akin yan, account ko yan, dito tayo maglalagin kasi pinapakita ko din dito na since like ako ang magiging client. Okay? So, pag ikaw ang client, ito yung makikita mo. Okay? Gamit na itong aking referral link. Okay? So, dito makikita mo. Okay? So, dashboard, may ano na dyan, may counter. Okay? So, may video dito. Okay? Now, if you secure your position, click mo lang dito.
Okay, so dito na, like ikaw, since ako yung customer o yung client, dito na ako mamimili if gusto ko mag-upgrade to VIPA. So click ko lang yan. Click ko lang dyan. Okay, click ko dito. So dito na ang i-fill up ko. Okay? So yan, ganyan lang. And ang kagandahan dito, oh, pwedeng over the counter, pwedeng BDO and GNT Express. So yan yung kagandahan dito sa ating AI Builder. So wala ka na lang. So talaga mag-i-encode lang talaga siya. Then place order. Okay. So pag i-fill up na, so yan yung mangyayari. Okay? Now, okay, so makikita mo din yung power line na yung sinasabi ko na, oh, ito yung nagtutour. The moment mag-upgrade, papasok na dito sila sa power line. Okay? So, ayan. And products, meron makikita dito. Ayun. Yung compensation plan, makikita din dito. Okay? Ayan. So, the company still upgrading our system. Okay? So, yan po ang ating AI Builder na ikaw, pag talagang ano, check mo din, may video dito na talagang kung magma-market ka na talaga na using yung AI natin. Kasi ang sinasabi natin dito is how does it work at paano itong AI natin na makakatulong sa atin. So the moment na ads mo, dito na papasok kasi maglalagay ng email at AI, gagawa kasi ng AI Builder account yung magtutour. So yun yung ano. So eto po ang ganito po yung paano makatulong or tumatrabaho and how does it work talaga itong AI Builder natin. Okay, so sa lahat ng mga nakakita itong video na ito, send nyo sa mga downlines nyo or sa mga taong gustong ma-inform kung paano tumatrabaho, how does it work, itong AI natin, itong Shantahl AI system natin sa negosyo natin. So with that, maraming salamat po and good day.